Mula nang dumating kayo dito ng nanay mo, puro kayo porwisyo. Tingnan mo, noon hindi ganan. Dumating ka lang, puro kalat ka na. Nasaan ang nanay mo? Asaan? Mga perwisyo kayo, manang-mana ka sa nanay mo.
Pa,
Oh, ano, kamusta?
may gusto po akong sabihin sa inyo.
Ano yun, anak?
Buntis po ako, pa.
Ano? Buntis? Ilang taon ka lang ngayon? Uuwi ka dito? Basta ibabalita mo lang ay buntis ka? Anak, pinag-aral kita. Binigay ko lahat ng gusto mo.
Pa, babawi naman ako sa iyo eh. Kapag nailabas ko na to, babawi ako sa'yo. Pangako ko pa, magtatapos ako ng pag-aaral ko. Tutuparin ko din yung pangarap ko.
Anak, pinatay mo na ang pangarap mo ngayon. Sinira mo na ang buhay mo.
Ma, hindi pa naman huli ang lahat, di ba?
Ay, hindi, anak. Ngayon mo ipalaglag yan. Pag hindi mo pinalaglag yan ngayon, makakaalis ka na.
Mas pipiliin ko na lamang pong umalis ako kaysa ipalaglag ko tong batang sa sapapunan ko.
Sino yan?
Pa, dito po muna kami tutuloy ni Maika.
Ano? Ngayon nakita mo nang ang ginawa mo? At kasama pa yung anak mo? Sus. Yang hirap sa'yo eh. Pinag-aral kita, binigay ko lahat ng gusto mo, o ngayon nagsisisi ka. Kaya dito kayo ngayon. Ha? Ito mo yung anak mo, oh. Sigurado, gagawin mo ulit yung mga bagay na pinag-aawayan natin, katulad ng anak mo. Tingnan mo nga, mukhang, ay mukhang manang-mana sa'yo, walang pinag-iba eh.
Pa, pasensya na po. Wala po talaga kaming malapitan eh. Pinalayas kami sa tinitirahan namin. Ikaw na lang po yung naisip kong puntahan ko.
Yan ang sinasabi ko sa'yo. Ah, anak-anak ka, hindi mo kayang panindigan. Naintindihan mo? Ha? Naintindihan mo mga kahihiyan na yan? Ay sigurado kapag nandito na kayo, magiging pabigat lang kayo sa akin eh.
Pasensya na po. Wala po kasi kami mapupuntahan eh, kundi ikaw lang.
Ay, ano pa magagawa ko? Ay, andito na kayo eh. Pero tandaan nyo ha, tandaan nyo. Hindi kayo bisita dito. La, ang pagtira nyo dito ay pagtatrabuhan nyo mag-ina. Hindi pa pwedeng, hindi, hindi pwedeng kayo tatamad-tamad dito ha. Ikaw naman, hoy, ayoko makain dito sa bahay ha. At ikaw naman, turuan mong anak mo. Baka pagdating ko dito, saksakan ng kakalat dito at ikaw nagsi-cellphone lang. Hindi na pwedeng ganun. Tandaan mo, hoy. Hindi na pwede ang ganun ha. O, pasok na kayo. Aba, Maika, ano na naman yan? Puro kalat ka na naman. Naku, bata ka ha. Mula nang dumating kayo dito ng nanay mo, puro kayo porwisyo. Tinan mo. Noon hindi ganan. Dumating ka lang, puro kalat ka na. Nasaan ang nanay mo? Asaan? Mga perwisyo kayo, manang-mana ka sa nanay mo. Tawagin mo ang nanay mo. Ngayon din, tawagin mo.
Mama, ayoko na po dito. Bumalik na lang po tayo sa atin. Kubo Express doon, nakasaya din po lang doon. Gawa po, masungit po kasi si Lolo.
Ayaw mo na ba dito, na? Mabait naman si Lolo mo, nak, ah. Ganun lang talaga maglambing si Lolo, nak. Laging galit. Pero mahal na mahal ka naman nun eh. Hindi kasi tayo makakabalik dun, anak. Wala tayong pera pambayad dun. At least dito, nakakakain ka ng ayos. Nakakatulog ka na sa malambot na kama. Nakakapaglaro ka ng magagandang laruan. Ayaw mo ba nun, nak? Ha? Pagpasensyahan mo na lamang yung lolo mo, nak, ha? Ganun lang talaga yung lolo mo. Hayaan mo, kapag nakaipon tayo ng pera, bibili tayo ng sarili nating bahay o kaya mangungupahan tayo. Magsasarili na tayo, hindi na tayo aasa sa lolo mo, ha?
Lolo, Lolo, ano po nangyari sa inyo? Tulong, tulong! Tulong, tulong! Ate, kuya, yung lolo ko po, tulungan niyo po.
Nasaan eh?
Nandun po sa bahay.
Opa, dahan-dahan lang po. Dito po, may putik po dyan. Dahan-dahan lang po, ha?
Ay anak, sandali lang pala. Damo na tayo sa kapitbahay natin, magpapasalamat lang ako. Kasi kung hindi dahil sa kanila, baka wala na ako.
Hmm, sige po. Dahan-dahan po, ha? Hmm.
Ay, magandang umaga sa inyo mga anak. El, Ron, maraming salamat sa inyo ha. Kung hindi dahil sa inyo, malamang pinaglalamayan na ako ngayon.
Ay nako, wag po kayo sa aming magpasalamat. Doon po kayo magpasalamat sa apo nyo at siya po ang humingi ng tulong sa amin para madala kayo agad sa ospital. Ay napakatalino pong bata ng apo nyo at alam ang gagawin sa mga ganong pangyayari.
Ah, dahan-dahan sa pag-upo, ha? Hmm.
Anak, asan si Maika? Patawag naman.
Jamaica! Maika! Halika, be! Hmm, tawag ka ni Lolo.
Dito ka.
Hmm, tara, be.
Maika, pasensya na kayo ha kung naging masungit ang lolo. Ano, alam niyo naman ang mama mo ay mataas ang pangarap ko dyan. So sumobra naman ako. Sumobra ako na higpit, nadamay ka pa. Apo, pagbutihin mo na lang pag-aaral mo ha, para sa iyong pangarap. Para balang araw matulungan mo si mama mo. At ikaw naman, pasensya na rin sa mga paghihigpit ko, sa mga salita ko. Sasaktan din ako sa mga sinasabi kong ganyan. Naging matigas ang puso ko dahil hindi ko matanggap ang nangyari sa'yo. Maika, mag-aaral mabuti, ano? At itong bahay na to, sama-sama na tayo dito.
Kalimutan na lang po yung nangyari pa. Andito na naman po si Maika. Babawi na lang po kami sa iyo. Alam ko naman po na kaya ka nagalit sa amin mag-ina kasi ang laki po nung nagawa kong kasalanan sa inyo. Ngayon po, magpagaling na lang po kayo. Babawi po kami sa inyo ni Maika ng todong-todo. Pangako po yan.